Ko sana na ikaw ay mawawala. Wawasak lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino naman ako para pigilin ka? Lumayo ka man ay maiiwan ang batas ng aking pagmamahalan. Ang awitin ito ay alaala na hindi kita malilimutan kapag ikaw tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ah, ang halik mo, mamimiss ko.
Halik mo.
Oh. Mamimiss ko, bakit iniwan mo ko? Oh. Dayon, isa pa.